Nagdala ka suka dito.
3, 2, 1.
May puso na saging tayo dito, Lods. Good morning, Lods. For today's video, Lods, magginataang munggo muna tayo, Lods. Lagyan lang natin ng mga gulay-gulay galing sa ating bahay kubo, Lods. Tagod-tagurin lang natin itong puso, Lods. Para lumiit-liit, Lods. Bakit? Para madali lang kumutin natin, Lods. Kaya kukumutin pa man natin yan mamaya, Lods. Yeah. Tagod-tagod lang muna natin, Lods. Ito lang pala, Lods. Haluan lang natin ito ng asin, Lods, bago natin kumut-kumutin. Para mawala yung mga masasamang elemento dito sa ating puso, Lods. Ba, ganyan lang yan, Lods, oh. Bago natin pupugain, Lods. Yan, pupugaan natin ito, Lods, kaya para mawala yung upload niya, Lods, ba? Kasi ma-upload yan masyado, Lods. Kaya pipigain talaga natin ng masyado yan, Lods. Ay, bago natin tituyukin ang tukob dyan, Lods, kaya para mawala yung lawa-lawa niya, Lods, ba? Kasi may lawa-lawa man din ito, Lods. Kaya tuyok-tuyukan na natin ang tukob dyan, Lods. Ay, kagaya nito, Lods, ba? Yan, oh, parang lawa-lawa, Lods, ba? Kaya dito naman, Lods, check na natin yung munggo natin, Lods, kung lalata na at saka yung bulad natin kung luto na. Kasi itong isusubak natin mamaya, Lods. Pati na itong mga gulay natin na galing sa bahay kubo, Lods. Kaya magpainit na tayo mantika, Lods. Kaya gisa natin itong ahos at saka bombay natin, Lods, ba? Para humumot yung ating lutuin, Lods, ay. At kapag nasunog na yung panakot natin, Lods, ay ilagay natin itong munggo natin na pinalatan natin kanina, Lods. At halo-haloin na rin natin, Lods, parang scramble ba. At bago natin lagyan ng tubig yan, Lods, yan ang isabaw natin, Lods. Saka takluban na muna, Lods, para makabukal. Lagay na natin itong luya natin, Lods. Pinapaulahi ko yung luya, Lods. Hindi ko na sinasali sa gisa, Lods, ba? Kaya mag-iba yung lasa ng gulay, Lods, ba? Kaya ilagay natin itong puso na natin na kinumot-kumot kanina, Lods, yan. Kasi matagal rin itong lumambot, Lods. Isabay na rin natin yung ating kalabasa dyan, Lods. Itungtong na rin natin yan. Para magkasabay-sabay silang lumambot, Lods. Batakpan na natin, Lods. Pakuluan lang, Lods. Yan, kumulo na, Lods. Isunod natin yung okra natin, Lods. Bago takpan na naman ulit, Lods. Sa palatain na naman natin, Lods. Check na naman tayo dito, Lods, para maglagay na naman tayo ng talong, Lods. Yan. Bago takpan na naman ulit, Lods, para lumambot. At buksan na naman lang, Lods, para ilagay natin itong bulad natin na sinanlag natin kanina, Lods. At isunod na rin natin itong ating gata, mga lodi. Yan. Lagay na tayong asin, Lods, at pampalasa dyan, Lods. Magdagdag lang tayo ng asin mamaya, Lods, kung kulang sa parat, Lods. Takpan na muna natin, Lods, para mamaya mag-check tayo yan. Check na natin yan, Lods. Halo-halo konti para tikman natin yung lasa, Lods, kung okay na ba.
Baka kulang yan sa timpla, Lods. Dadagdagan lang natin, Lods. Yan. Ah, sakto ng timpla, Lods. Takpan na muna, Lods. Pakuluan lang kunti, Lods. Para ihalo natin itong ating alugbati, Lods. Ayan. At atin lang iduduot-duot itong ating luwag, Lods. Para mapaso yung alugbati natin, Lods. Oy. Kaya hindi man yan magluto, Lods, kung hindi natin pasuin, Lods. Check naman tayo dito, Lods. Ilagay natin ang talbos ng ating ampalaya, Lods. Ayan, iduot-duot pa rin natin yan, Lods, para mapaso yan, Lods pa. Pero kuhain natin yan mamaya alang udlot ng ampalaya, Lods, kasi magpait yung gulay natin, Lods, baka pag magtagal yung ampalaya dyan, Lods.
Okay na to, Lods.
Kaya hanguin na natin yan, Lods, oy. Baka hindi magkain yung ating mga kidos, Lods, ba kasi pait yung ating gulay. Ayan, Lods, luto na yan, Lods. Serve na tayo dito sa atin, Lods. Bahala na yung mga kasama natin kung hindi sila matirahan ito, Lods. Basta ako, Lods, maglain ako, Lods. Oy, kaya baka mauhutdan ako, Lods ba? Paborito ko naman talaga itong gulay, Lods. Ayan, Mari, Lods, oh. Saka pa yung tuhod niya, Lods. Anong masasabi mo sa timpla ng gulay natin, Lods?
Sarap, Lods.
Kaya hanggang dito lang muna yung voice over natin, Lods. Uy, kaya kakain muna tayo, Lods. Habhab kub-kub muna tayo, mga Lods. Habhab kub-kub muna tayo, Lods. Oy.
Ito na yung ampalaya natin, Lods.
Pinawisan talaga ako ng maraming singot yan, Lods. Thanks, Lods.